Hello mga kamanay kag kamanoy, kamusta na po kayo? To this video, springtime, at ito mag-ikot-ikot tayo. So namamangha talaga ako sa ganda ng kahoy na ito. Oh my gosh, ganito pala siya. Sabi ko, wow na wow. So ito ay tinatawag nila na spring flowering trees.
Ari kita karon
So mayroon siyang daanan na mula sa simula hanggang sa dulo ay puno ng ganito.
sa
Ayan, hanggang pa yan doon sa dulo. Ito talaga ang pinakamaganda kapag sa ibang lugar ka yung springtime na. Kasi hindi mo alam yung mga normal na kahoy na makikita mo ay namumulaklak pala. Ayan, o, sa dulo pa yan, hanggang sa dulo.
Do ara ka lang sa abroad ba?
A day with me, grabe.
Do ara ka lang sa abroad.
Hindi ko talaga ma-imagine na makikita ko ito in person. Kasi before, nasa picture lang, o kaya sa T V, o kaya sa mga pictures ng iba na inaasa mo rin na sana maranasan mo din. So, pag nangangarap tayo pala, hindi pala hadlang yun. So, walang bayad at walang ano. So, mangarap lang tayo at mangarap hanggang maabot natin. So, matutupad din pala, no? Kaya ito, I'm so lucky, naranasan ko din. Thankful. Kaya kayo dyan, huwag kayo mawala ng pag-asa. May pag-asa pa. Kaya tara na!